Hi! Jericho.
Di ba?
Galing!
Sige.
Yeah. <laughs>
<laughs> Jericho, sige.
Meron! Meron! Nakikita ko. Kamusta ka na ba, Echo?
Ay, okay naman.
Yeah.
Sana makasama kita muli sa movie.
Sana nga muli.
Yeah.
Magkasama tayo muli.
Yeah.
<laughs> Bakit? Tama naman, di ba?
Tama. Sana nga muli magkasama tayong muli.
Magkasama tayo muli.
Oo.
Yeah.
Saan ba
Mulit muli.
Yeah, mulit-muli.
Mulit muli.
kayo nagkasama?
Sa Baler, sa Green Rose.
Sa Baler. Green Rose. Yeah.
Yan, oo.
Dami pala, no?
Oo, dami pala. Tama na yun.
Ay, hindi!
<laughs>
Mahusay kasi na actor to si Echo.
Lahat naman na sumasali rito, sinasabihan nyo yun na mahusay. Wala namang hindi. May nag-guest mo itong sinabing, ah, ito si ano, hindi ito magaling na artista eh. Oh, ah, ito si ano, ang pangit na.
Hindi.
Lahat dito sasabihin natin, ang galing na artista, ang galing na singer, si sa pinakamababait, gano'n.
Ganyan si Ann.
Plastikan lang tayo ng plastikan dito talaga.
Hindi!
Hindi.
Kailangan talaga magpuri tayo kung kailan dapat karapat.
Gusto mo ano, uminom muna ng tubig?
Karapat?
<laughs>
Hindi.
Kung kailan karapat dapat.
Hindi, pero sa totoong buhay, magaling talaga.
Yes.
Multi-awarded.
Yeah.
Yeah. Nakakatuwa nga, bumalik ka na. Kumusta na ba yung latest serye mo, Echo?
Ayun, okay naman. Ako, napakaraming nanonood.
Ha?
Napakaraming nanonood.
Oh.
Tsaka talagang trending siya and maraming concurrent views.
Congratulations. Yes.
Especially nung pilot episode.
Yes. Oh, ang ganda nun eh.
Oo.
Nasa
Yeah.
Lavender
Netflix
Yeah,
Fields, no?
yan.
maganda.
Ang ganda.
Kumusta na ba ang tandem mo dyan with Miss Janine?
Ayun.
Boy!
Alam mo na,
Ay, naging magjowa kayo, no?
Ayun. Sagutin mo.
Ni Janine.
we're dating.
Eh!
Yeah. Pero pinakilala na ako sa mga magulang niya.
Eh!
Ano, no?
Pinakilala na ako sa family.
O baka si Lotlot talaga ang may gusto sa'yo.
<laughs>
<laughs> O kasi si Monching, ganyan.
May boyfriend na yata si Lotlo. O, ano sabi ng mga magulang?
Oo.
Ayun, nag-hi lang kami sa isa't isa.
Ah, tapos pinalabas ka na din.
Tapos umalis na.
Yeah, tapos na pinalabas na kami.
Ay lang.
<laughs> Hi po, okay, uwi. Sabi ganun sa kanya.
<laughs>
Napakaganda ni Janine. Isa sa
Yes.
Yes.
Sobrang
pinakamagagandang mukha.
Super.
napakaganda, napakabait,
Mahusay umarte.
Yes.
mahusay umarte.
Oo, lahat, di ba?
Diba?
<laughs>
Anong nagustuhan mo kay Janine?
Yung energy niya, ang ganda ng energy
Energy. Para
Ay, bakit?
niya.
Bakit nag-enerbon ba yun?
<laughs>
Paano ba yung energy? Pakita nga kung paano yung energy na sinasabi mo.
Sige, oo.
Yung energy niya, yung ganda ng puso niya,
Parang yung aura niya, yung aura
Paano yun?
nararamdaman mo yung aura niya.
ni Janine.
<laughs> Yung ganda ng puso.
Yeah, nararamdaman ko na gano'n.
Ah.
Taray. Gusto niyo energy tsaka yung ganda ng puso.
Oo.
Oo. Bakit hindi si Sister Faustina ang diligawan? <laughs> O kasi si Mother Teresa, ayaw ganyan.
Yan, yun yung talaga magaganda ang puso.
Yes.
Vice ganda.
Ay, naku, Diyos ko, huwag mo sabihin yan.
Yeah.
Mawawala ang credibility mo. <laughs> Oo, pero ang ganda ng jacket mo.
Yeah.
Nag-NBA ka din ba? Yung mga investigador kasi sa NBA na kilala ko, ganda yung jacket eh. Oo, lakas. Oo, yeah. Pak. Oo.
Ayan.
Perfect. Sa lahat ng mga roles na ginampanan mo, anong pinaka-paborito mo?
Yung si Angelo Buenavista sa Pangako Sa'yo.
Oo.
Pangako sa'yo.
Napanood mo ba yon? Oo.
Oh, kala mo ah.
Oh, ay. Kailangan gumagano.
O, kaya alam mo, ha?
<laughs> Akala mo ah.
<laughs> Oo.
Alam ko yung pangako sa'yo.
Huwag ka nagagaganyan, si Raka. May mga CCTV sa loob, no?
Ganyan. Ay, walang CCTV dyan. Maganda yung pangako sa'yo.
Oo. Iconic! Sikat na sikat yun.
Yeah.
Pati sa ibang bansa, pinalabas yun.
Super.
Yes.
Yes.
Sa
Pati yung
Diba?
Indonesia, sa South Africa.
tandem nila ni Christine.
Oo.
Yeah.
Ito, hindi mo na inabutan yon.
Binili franchise.
Inabutan pa naman po.
Saan na kayo nagkita?
Pero sa TFC ko napapanood nung bata
Ah, oo.
Ah,
ako.
Sa TFC.
oo.
Oo nga pala kasi may TFC sila sa...
Yes po.
Ito.
Sa Canada.
Ako hindi ko inabutan.
Ha?
Ah?
Hindi ko inabutan. What's that ba?
Ay!
Panga?
Pangako, yung KathNiel version natin
Ah,
Ganyan lang height.
naabutan.
yeah.
Ganyan pala ang height nito. Napakayabang ng umarte. <laughs> Paano pa ako naging 6'5" yan? <laughs> What's that ba?
What's that ba?
Ganun, ganun. Hindi mo napanood yon kasi nasa GMA ka pa noong mga panahon yun. Hindi ka nanonood ng mga Channel 2.
Pero pinapanood namin. Oh, fans?
Oh, no, pinapanood mo?
Fans? Siya nga.
Tamo, trinaydor mo yung GMA noong mga panahon na yun. <laughs>
Oh my gosh.
Nanonood ka.
Iba ang palabas ng GMA mo dati noon eh.
Kayo nga pinapanood namin eh.
O, di trader din kami. <laughs>
Oh, ay!
May mga dream roles ka pa, Kuya Echo, na hindi mo pa nagagawa.
Oo.
Ah, marami.
Like?
Katulad ng
Katulad ng pagiging police or NBI. Yeah.
Ah, yeah.
Di mag-apply ka na lang kung wala mabibigay na role, mag-apply ka.
investigador.
O kaya gumawa ka ng krimen para ipatawag ka nila.
Investigador.
<laughs> Di ba? Kasi hindi natin alam kung may mabibigay sa yung role, di ba? Sayang naman.
Yeah.
Mas maganda yung maranasan mo sa totoong buhay. Gumawa ka ng krimen. <laughs> May NBI ka na, may pulis ka pa. Di ba?
What?
Pero feeling ko kahit anong role kaya mo. Iba talaga yung Jericho Rosales, iba? Kung humugot, no? Saan mo kinukuha yun, yung paghugot mo?
Sa experience, tsaka sa, of course, yung director namin magaling, tinutulungan kami mag-motivate.
So kung hindi magaling yung director, hindi mo...
<laughs> Hindi mo gagalingan.
Ay, totoo din naman. Kasi syempre wala ka naman choice kundi sundin yung director, di ba?
Yes, exactly.
So kung hindi magaling yung director, mapapahamak ka.
Ay, gano'n. So sinong director mo hindi magaling?
Ay, wala. Lahat ng director ko magaling.
Ah,
Oh. To be
Tama.
gano'n.
fair.
Mm.
Oh.
Nag-iisip.
Lahat!
<laughs> Bigla nag-isip.
Lahat. Lahat.
Oo, lahat.
Oh, hindi, malaking bagay yun, eh, no?
Oo. At saka, di, syempre, hindi rin naman natin pwedeng sabihin kahit meron.
Oo.